Binta ko na lang siguro.
Brand new. Never been used.
Never been used. Already one week. Sleep.
Kuya, ano sabi ng board mo? <laughs>
Pakawalan mo na ako.
Set me free.
<laughs> One week na sila ate, nakatago lang.
Ano, ganyan na lang yan.
Binta ko na lang siguro.
<laughs> Brand new. Never been used.
Never been used. Already one week. Sleeping.
At dahil hindi nga daw nagagamit ni Philmar Alipayo ang kanyang bagong surfing board, ay nagbiro nga ito sa kanyang kaibigan na si Serene na ibenta na nga lamang daw kaya niya ang kanyang surfing board dahil mula nga raw nang matanggap niya ito isang linggo na ay hindi pa nga daw niya ito nagagamit.
tao na nag-aabang para sa fireworks na gaganapin. Maganda nga kasing manood ng fireworks habang nandirito sa tabing dagat. Kaya naman, inaabangan nga nila ang pagdilim dahil magkakaroon na nga ng palabas na pa-fireworks. Dahil birthday nga nitong si Philmar Alipayo ay binati naman nga siya ng kapatid na si P J Alipayo. Ka-birthday din ni Philmar ang kanyang pamangkin na anak ni P J na si Owen Alipayo. Hindi nga lamang ang kanyang kapatid ang bumati dito, kundi ang kanyang mga kaibigan na mga taga Siargao. Marami nga ang nakaalala sa birthday ni Philmar Alipayo na mga kaibigan niya na naroroon sa Siargao ngayon. Nagbahagi nga ito ng mga larawan at mensahe sa social media nila. Inirepost naman ito ni Philmar Alipayo sa kanyang Instagram story. Ang kaibigan naman ni Philmar Alipayo na si Jolan ay ibinahagi ang mga lumang video na ito na panay ang kanta nitong si Philmar Alipayo. Binati nga niya ang kanyang kaibigan na si Philmar Alipayo ng malipahon na birthday pal at Chipax. Salamat na June Cow Perni. Wala man nga ngayon sa Siargao itong si Philmar Alipayo ay hindi naman nila nakakalimutan na batiin itong si Philmar kahit nasa France nga ito ngayon. Totoong kaibigan nga ang mga ito kaya naman hindi nakakalimutan ang birthday ng kanilang mahal na kaibigan.